Meron na from Mrs. malaking cake, pero ang kalahati ay itinabi kay Quentin at ang kalahati ay kay Jess. Bawat isa ay magdedekorasyon ng kanilang bahagi. Nasa kay Jess na ang kanyang mga pink na dekorasyon at nasa kay Quentin ang kanya namang itim. Mukhang maganda. Magsimula na tayo. Magsisimula ako. Hindi ako.
Tabi, ibinuhos ko ang syrup sa cake.
Ako rin. Huwag mong lagyan ng tubig ang kalahati ko. Well, ang syrup ay dumadaloy ng napakasarap pababa sa cake. Ang ganda tingnan. Lahat ay nagbuhos ng syrup sa kanilang kalahati ng cake. Gumana ito. Pero anong susunod na mangyayari? At pagkatapos, idedekorasyon ko ang kalahati ng cake gamit ang mga lollipop na hugis puso sa stick. Ilagay ito sa cake at tingnan kung gaano karami ang mga ito. Nakuha ko ang ganitong klaseng romantikong panig. Kadiri. Nakakadiri iyon. Heto, mayroon akong matitinding lollipop sa hugis ng mga bituin. Aayusan ko ang kalahati ng cake gamit ang mga ito. Mas maganda na. Mas astig tignan ito.
Oh, ano ito dito? Isang napakagandang laruan. Nakakatawa.
Oh, aray! Ano yan, Quentin? Bakit mo iwinawasiwas ang mga kamao mo? Mayroon akong boksingerong unggoy. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, nagbo-boxing din siya. Astig. Natamaan ko ang sarili ko. Oh, sa tingin ko hindi na-appreciate ni Jess ang unggoy ni Quentin. Sige, magsimula na tayo ng laban. Makikita mo lang ang ganitong laban dito. Tabla, nagwagi ang pagkakaibigan, hindi ko pahihirapan ang aking laruan. Meron dito. Oh, wow. Tingnan mo, mga candy. At automatikong pinalamutian nila ang aking cake. At may mga candy rin ako dito. Palamutian ko rin ito ngayon. Ayos na. At ang unggoy! Oh, hindi. Gusto kong maglagay ng dekorasyon gamit ang candy. Hindi ko ito inihagis sa cake. Alisin natin ang unggoy at magdekorasyon gamit ang candy. Ganyan lang. Oo. Nagiging mahusay. Ah, oo. Sige, oras na para palamutian ang susunod na tier. May iba't ibang candy si Quentin ngayong beses at may pink na treats ulit si Jess. Curious ako kung paano mo palamutian ang cake gamit ang lahat ng ito. Mayroon akong pink na marmalade. Dapat napakasarap nito. Oo. Hindi ko na pinagdudahan. Gustong gusto ko ito. Ang pink na mga candy ang pinakamasarap.
Hintay! May naisip ako. Pwede kong ilagay ang mga stick ng marmalade sa cake.
Maglatag tayo ng bakod ng mga marmelada. Oh, sige. Kailangan ko ng mga kutsilyo at gagamitin ko ang mga ito para gupitin ang mga marmalade sa guhit. Oh, di ka sa loob ng isang segundo. Perfecto. Now, i-decoration natin ang cake gamit ang marmalade. Wow, napakaganda ng kinalalabisan. Jess, nag-aaksaya ka pa rin ng oras dyan? Tingnan mo ang obra maestra na yan. Ha, wala yan. Meron akong stardust. Isang uri ng pulbos na naging chewing gum. Ibuhos mo pa sa cake. Oh, magandang ideya yan. Meron akong candy na nerds. Ibubuhos ko rin sila.
Kunin natin ang raspberry marmalade at ilagay ito dito sa gilid. Kahit na.
Alam mo, tama na. Tama na. Hindi ko gusto. Siguro dapat nating palitan ng mga candy.
And my current for ba imang kulay? Raspberry bars di ang mga blackberries na ito sa aking pink na cake. Ah, nakakainip. Naisip ko kung paano gawin ito sa mas nakakatuwang paraan. Nilagyan ko ng raspberry marmalade ang bibig ko at itinatapon ito pataas, sinasalo lahat, at ngayon itinutok ko ang ulo ko sa cake at bahagyang binuksan ang bibig ko at lumipad ang mga marmalade direkta sa cake. Tingnan mo kung gaano kabilis ko na dekorasyonan ang lahat. Ako ang magaling dito. Oh, ako, oh, ngumunguya. Hindi! Hindi na muli. Anong kakilakilabot? Nako, hindi ko sinasadya yon. Paumanhin. Pumili tayo ng isa pang palapag. Mga bagong treats para sa studio. Tingnan natin ang nakuha ni Quentin. Wow! Paano si Jess? Donuts! Super! Dapat ay napakasarap nito. Oo. Masarap. Ang swerte ko naman. At mayroon din akong napakasarap na donuts. Gustong-gusto ko ito. At may ideya ako. Magdekorasyon tayo ng cake gamit ang mga kalahati ng donuts. Mukhang mas astig kaysa sa dati. Aba, ideya iyon ni Quentin. Astig! Kaya ko rin iyong gawin. Mayroon din akong itim at puting sprinkle. Gawa tayo agad ng dekorasyon. Wow, Quentin. Ang galing nun. Gagawin ko rin iyon. Oh, mas mabigat ang mga sprinkle ko. Hindi ko magawa yan. Anong gagawin ko? Oh, ayos lang. Gagamitin ko ang tweezer.
Ilalagay ko ito ng maingat sa bawat lugar.
Gusto ko ito. Oh, ang haba niyan. Magre-refresh muna ako gamit ang Oreos. Masarap. Gustong-gusto ko ang mga cookies na ito. Gamitin natin ito pandekorasyon sa cake. Ito ay sakto sa dekorasyon ng aking cake. Ganyan lang. Wow, Quentin! Mukhang masarap ang kalahati mo. At meron akong macaroni cakes. Oh, napakasarap at malambot nila. Yum. Ipagpag natin ito sa ibabaw ng cake din.
Perfecto. Ang cute naman yan.
Oh, gusto ko nang subukan ang cake na ito agad. Mga kaibigan, handa na ang inyong cake. Sige, subukan natin. Ang pagtikim ang pinakakapanapanabik na bahagi. Wow! Nakikita kong hindi ka na makapaghintay na subukan ito. Tara na!
Gusto kong magsimula muna. Ano ito? Mayroon ba tayong 2 minuto para kainin ang buong cake? Anong bangungot? Sige, gawin natin. Kumuha tayo ng piraso. Wow! Kulay pink ito sa loob at sobrang laki. Yum. At napakasarap. Talagang gusto ko ang cake na ito.
Oo. At ang mga candy sa gilid, ang galing. At ang syrup. Oo, hindi ko kayang tumigil. Subukan ko nga ang mga lollipop. Ang tamis. Ngayon, ako naman, ako naman. Kumuha tayo ng piraso. Maitim din ang loob ng mga cake. Astig at napakasarap ng cake na ito. Napakaswerte ko.
Well, mga kaibigan. And you see it, no snow na in the stock the following the cake, the following for year. At mayroon pang mas maraming mga treats dito.
Wow!
Subukan mo ang kalahati mo. Siyempre, napakasarap! Naiinggit na ako sa sarili ko. Ito ang pinakamasarap na cake na nakain ko. Hindi ko mapigilan. Lahat ng dekorasyon dito ay bagay na bagay sa cake. Oo.
Ang sarap. Gusto ko ang mga marmalade na ito. Susubukan ko ang aking kalahati. Napakalaking piraso. 10 beses na mas malaki kaysa sa nauna. Oh, ang sarap talaga. Ang mga marmalade na ito ay mahusay na pampuno sa buong cake. Angkop na angkop sila sa lasa. Subukan natin ang mga rosas na raspberry marmalade.
Oh, ang astig din nila. Paano mo uubusin lahat yan? Hindi ka pa ba nagsasawa sa matatamis? Ang dami niya na cake.
Hindi maaari. Mahilig ako sa matatamis. Isang kasiyahan para sa akin na kainin itong cake.
Donut at cake. At tingnan mo ang mga macarons na ito. Oh, yay. At ang mga sprinkles.
Hindi ako mapigilan kapag nakakakita ng matatamis na bagay. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakakain lahat.
Wow, mga kaibigan! Nagawa ninyo ito. Mga mumu na lang ang natira. Ngayon, siguradong hindi ninyo gugustuhin kumain pa ng cake sa malapit na panahon. Hindi ako makapaniwala na mga mumu na lang ang natira dito. Isa itong cool na hamon. Magaling!
Ang pagbuo ng cake. Kumuha tayo ng isang cake, pisilin ang cream dito. Magaling. Susunod, ilagay natin ang pangalawang layer. Bigan muli ang cream. At ulitin ang aksyon na ito ng paulit-ulit at patuloy hanggang maubos ang cake. Ayos, naipon na ang cake. Ngayon, kailangan nating putulin ang sobra. Ganyan lang, kahanga-hanga.
Wow! Ano ang naisip mo, Danny? Ang kakaiba ng mga recipe na ito. May mas magandang ideya ako. Gamit ang isang cake pan, puputulin natin ang parisukat. Ngayon, aalisin natin ang lahat ng hindi kailangan, pipisilin ang cream, and ilagay ang isbal layer de tamsal. Bigyan mo nas ang manas brine cream on oil layer kung na ito made out ng cake. Perfecto! Ngayon, ilinya natin ang cake at pantayin ito gamit ang cream. Perfection! Ngayon, si sir ilang Kit Kat, tanggalin ang balot, o trivia ang Kit Kat, tampur ko sa cake. Brilliant, kahanga-hanga. O Danny, ano ang ginagawa mo?
Naku, pasensya na Kate. Nakapagputol na ako ng hugis itlog mula sa cake. Takpan muna ng isang layer ng dilaw na mastic. Okay, ganyan lang. Ipa-level natin ito. Napaka-kumbinyente ng spatula na ito para gawin iyon. Anaya, mazajag ang bibig, mata, kilay, swabinse, and what's this pandilaw na M&M?
Wow! Alam ko na! Tinatakpan ko rin ang cake ng mastic pero sa akin ay pula. Ibaluktot ang mga gilid at pagkatapos ay pinturahan ito ng puti. Ganyan lang. Idikit ang label ng Kit Kat at ilagay ang mga Maltesers sa ibabaw. Tada! Naging cool na Kit Kat cake ito.
Oo. Wow, ayos. Ipakita natin ito kay Tiffany.
Wow! Ang galing mo! Gusto kong subukan ang cake na hugis M&M's muna. Tingnan mo ang mga kulay sa loob. Gustong-gusto ko ito at napakasarap at creamy. Yum yum. Ngayon, subukan natin ang cake mula kay Kate. Pula at kayumanggi ang loob. Tingnan mo.
Kawili-wili. Subukan natin ang isang piraso.
Oh, ang sarap! Hindi ko mapigilan ang pagkain. Gustong-gusto ko ito! Oo.
Tiffany, nandyan ka pa ba? Hello? Napagdesisyonan mo na ba kung sino ang mananalo?
Oh, tama. Napagpasyahan na. Nanalo si Kate sa kanyang cake. Mas masarap ito para sa akin. Oh, akin ang tagumpay. Oo. Ngayon gusto ko ng cake na gawa sa pansit.
Aha. Magandang ideya yan.
Oo, simulan na natin ang pagbuo ng cake. Gupitin natin ang diamante mula sa purple na cake. Pisilin ang cream ngayon. Ganyan lang. Ngayon ilagay ang isa pang layer sa ibabaw. Ganito natin buuin ang cake. Danny, may naisip ka na ba?
Wow! Ay, oo, naisip ko na. I-assemble natin ang cake. Kailangan ko ng kaunting cream muna. At dito, i-assemble natin ang cake. Ngayon, ilalagay natin ang mastic sa ibabaw. Kate, ano ang ginagawa mo?
Sa tingin ko, masyadong simple ang iyong paraan. Kailangan ko ring gumamit ng kaunting mastic sa ibabaw ng cake. Pagkatapos ay puputulin ko ito ng kaunti at gagawa ng anyo ng kahon ng Milka.
Kailangan kong kuha ng mangkok. Kaya sisters, sa iso ang ibabaw ng cake gamit ang kaunting cream. Pagkatapos, magdadagdag ako ng ilang dekorasyon para sa mangkok. Magaling! Ngayon, gagamitin ko ang super machine na ito para gumawa ng noodles mula sa masa. Oh, mukhang tunay na tunay.
Wow, ang galing.
Kailangan ko rin ito. Hayaan mong magbuhos ako ng Nutella dito. Sige, ganyan lang. Kumuha tayo ng isang kutsara ng Nutella at ibuhos ito mismo sa makinang ito para gumawa ng Nutella noodles. Perfecto! Ngayon, pisilin natin ito. Oo, tingnan mo yan. Nutella noodles. Hindi ba masarap yan? Ngayon, idagdag natin ang chopsticks. At heto na, Milka noodles.
Well, may hawak akong lumilipad na tinidor dito. At maglalagay ako ng jam kaya magiging parang sarsa ito. Perfecto! Ngayon, idagdag natin ang mga meatball na parang mga tsokolating bola at ibuhos ang pulang glaze dito. Oo, tapos na! At magugustuhan ito ni Tiffany.
Bon appetit, Tiffany.
Wow! Gumawa ka ng mga cake para sa akin na mukhang isang plato ng noodles. Nakakatuwa! At narito ang tsokolate! Ang galing! Subukan natin. Oh, hindi ko makuha ang noodles gamit ang chopsticks. Well, kakaiba ito.
Ngayon, subukan natin ang inihanda ni Danny para sa akin. Oo, may meatballs pa. Oo, at candy ito. Masarap!
Oh, oo. Puputulin na ba natin ang cake?
Putulin natin ang isang piraso. Oh, mukhang napaka-appetizing sa loob. At napakasarap nito.
Sarap! Hindi ko mapigilan ang pagkain nito. Ang sarap! Danny, panalo ka talaga.
Siyempre. Oh, dahil nagkaroon ako, ng kamanghamanghang ideya.
Ah, Tiffany, magbibigay ka ba sa amin ng gawain? Hello?
Oh, ano ang nangyari? Nagbo-broadcast lang ako, mga kaibigan. Ang daming emojis dito. Gawan niyo ako ng emoji cake.
Aba, magandang ideya yan.
Oo, simulan na natin. Mayroon akong mga dilaw na cake ngayon dahil dilaw lahat ang mga emoji. Mag-assemble tayo ng bilog na cake. Maglagay ng maraming cream sa loob at gawin ito na may ilang layer. Aba, perpekto lang iyon.
Ngayon, gagawa tayo ng butas sa gitna gamit ang maliit na bilog na hugis. Magaling. Magbubuhos tayo ng masarap na bagay sa loob.
Kikiraunan, kulang and a blender at serwan strawberries, obscanan as iyon. Gustong gusto ko ang strawberry smoothies. Kahanga-hanga. Ngayon, abuhos natin at just cake. Ganyan lang.
Oh, oo. Ngayon, takpan natin ang cake ng dilaw na mastic.
Isang linya sa bawat gilid at putulin ang sobrang bahagi. Kahanga-hanga. Kumuha tayo ng ngiti at dalawang puso bilang kapalit ng mga mata. Perpekto!
Well, sinimulan ko na ring buuin ang cake. Kailangan ko ng maliliit na cake. Pinuputol namin ang bawat malaking cake at itinatapon ang natitira. Ngayon, binubuo na namin ang cake. Cake, cream, cake, cream, at iba pa. Magaling.
Pero unti ay cake, sa tsokolate, suko ay may cake at inilalagay namin ang mga ito sa ibabaw ng parehong kulay na cake. Ngayon, kailangan ko lang ng bentilador. Tunawin natin ang tsokolate sa ibabaw. Magaling. Astig! Ngayon, idadagdag ko na ang mga mukha mismo. Pinili ko ang mga paborito kong emoji. Kahanga-hanga. Hindi ba magandang ideya iyon?
Ang galing! Bon appetit, Tiffany! Wow! May malaking emoji dito at may limang maliliit dito. Ang galing! Subukan natin itong emoji na tumatawa. Ang sarap. Gusto ko ito.
Tingnan mo! At may epekto ito sa akin. Astig. Subukan natin ang isa pa. Masarap. At ngayon ang masamang emoji.
Galit ako! Ngayon ang nagyayelong emoji. Oh, ang lamig! Brr! Oh, tapos na! At ang huling emoji. Isa ba itong zombie? Hindi ko kakainin yan. Subukan natin ang pangalawang cake. Putulin ito. Oh, tingnan mo yan. May cool na likidong palaman sa loob. At mula ito sa strawberries, paborito kong lasa. Magaling! Panalo ang cake! Hurra! Akin na naman ang tagumpay. Ako ang ganap na panalo.